Ang sabi po ni Police Chief Garduce ba yun? Garduce?
Garduque, Garduque.
Garduque, ano po? Ang sinabi niya po ay, nung sinampahan ng kaso po, etong si Konsehal, kasama po niya yung anak mismo ni nung napaslang na Mayor Perez.
Yes, oo.
O, kumbaga, ang sinasabi niya, eh pabor po yung pamilya na kasuhan na isakdal yung tamisin.
Oh, yes, oo.
Oho. Pero ang sabi po ni Congressman Acop, hindi totoo yan kasi tinetext nila ako habang naghi-hearing tayo.
<laughs> Kaya nga alam mo talagang kapag nagsisinungaling ka talaga, talagang lalabas at lalabas yung katotohanan eh.
Kakausap niya na po yun. Oho.
Alam mo, nakakalungkot yan kasi nga nung tinanong ko nga si ano, ako nagulat din ako kay ano, eh, kay Chairman Acop eh.
Oho.
Sabi ko, "Pare, nag-text talaga?"
Oho.
Oo, eto, nakita pa niya sa akin. Sabi niya,
Pinakita niya yung text sa inyo na nag-text na hindi totoo yan na ano na yan ang pinaka.
oo, kasi nga,
Pero nakulong, nasentensyahan po itong konsehal.
Oo. Kaya nga ang kaya
At hanggang ngayon, preso po siya. Preso po ba siya ngayon?
hindi, wala, nakalabas na siya, nag-bail na siya kasi nga mahina yung kaso. Kasi nga, unang-una pag nakita mo yung ano, yung sketch nung killer, ang layo-layo kay
I see. Oho.